Nakatakdang isara ang tinaguriang pambansang paanakan, ang Fabella Hospital, na takbuhan ng mga kapuspalad nating kababayan. Ang dahilan, ang pagsasaayos daw ng nasabing gusali, pero duda dito ang mga empleyado. Para sa update, umaaksyon ng live si Fritzie Cabial. Fritzie, ipapaayos lang ba talaga at ibabalik ba ang ospital o ano?
Cherry, oras na nga lang ang binibilang bago ang tuluyang pagsasara ng tinaguriang pambansang paanakan ng Pilipinas, itong Dr. Jose Fabella Memorial Hospital, kung saan makikita nyo sa aking likuran, todo bantay na itong Save Fabella Hospital Movement dahil nga ilang oras ay pwede nang isara itong ospital. Sa mga oras na ito ay tuloy-tuloy yung kanilang protesta at kani-kanina lang ay nagsagawa pa sila ng snake rally kung saan sabay-sabay na nag-walk out yung mga health workers, kasama na rin yung ilang pasyente mula sa outpatient department ng ospital at maging yung mga individual mula sa community dito sa paligid ng Fabella Hospital ay nakiisa rin dun sa protesta at pagbabantay dito nga sa napipintong pagsasara ng Fabella Hospital. Sa panayam natin kay Sean Herbert Velches, lead convener ng Save Fabella Movement, hindi sila naniniwala sa paliwanag ng DOH at Department of o DPWH na mahina na ang pundasyon ng ospital kaya kailangan na itong ipasara upang maayos. Ang katotohanan daw ay nakatakdang ibenta ang lupain para maging commercial establishment. Napag-alaman kasi ng Save Fabella Movement na 2007 pa lang ay pagmamay-ari na ng Home Guarantee Corporation ang lupang tinitirikan ng ospital. Ayon sa DOH, inilipat na nila sa Lung Center sa QC ang mga gamit ng Fabella. Doon na rin ipagpapatuloy pansamantala ang operasyon ng ospital habang itinatayo ang bagong Fabella sa likod ng DOH. 700 bed capacity ang Fabella Hospital pero ang problema, aabot lang sa 50 bed capacity yung kaya ng paglilipatan doon sa may Lung Center. Dahil dito maraming kababaihan na manganganak, nakapuspalad ang mapagkakaitan daw ng serbisyong pangkalusugan. Sa ngayon, may mga pasyente pa sa loob ng Fabella Hospital at paglilinaw ng mga nurse na ating nakapanayam ay tumatanggap pa sila ng pasyente at wala pa talaga silang natatanggap na order na nagpapahinto sa pagtanggap ng mga pasyente. Ang malinaw lang anya sa ngayon ay may ilang health workers o nursing aid ang nailipat na mula dito sa Fabella papunta doon sa Lung Center. Pakinggan natin ang ating naging panayam.
Sa tingin namin, ito ay usapin ng pera at lupa at hindi usapin ng safety. We actually have a memo of the Home Guarantee Corporation na Office of the President pa naman, under the Office of the President ng HGC, na nagsasabi kay Secretary Garin na you should vacate the Fabella Hospital because hindi maka-roll off yung kanilang pagbebenta o paglalako doon sa lupa sa mga prospective buyers hanggat merong Fabella Hospital na nakatirik.
Cherry, tinanong natin tong grupo, no, kung meron silang legal action na ginawa para mapahinto itong pagpapasara nga sa Fabella. Ang sagot nila ay wala dahil wala rin naman daw DO o Department Order na inisyu itong DOH o si Secretary Garin, kaya wala silang mapanghawakang black and white. Sa mga oras na to, Cherry, ay kung makikita nyo sa aking likuran, tuloy-tuloy yung protestang kanilang isinasagawa. Makikita mo nandito yung ilang health workers sila, yung mga nagtatrabaho mismo sa loob ng Fabella Hospital at nagpapakita nga ng kanilang suporta sa hindi nila pagpayag na maipasara itong Fabella Hospital. Tuloy-tuloy ang kanilang protesta na yan, no? Hanggang bukas ay mananatili sila dito at magbabantay. At mamayang gabi nga, Cherry, ay meron silang programang inihanda kung saan magsasagawa sila ng vigil at candlelighting bilang pagkondena pa rin dito nga sa napipintong pagsasara ng Fabella Hospital. Cherry?
Okay, abangan natin ang update tungkol sa isyung yan. Maraming salamat, Fritzie Cabial.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.